Hi guys! Ang isi-share ko sa inyo ay ang niluto kong nilagat na hito. First time ko magluto ng nilagat na hito. Ganito po pala ang nilagat na hito. Una, mga buhay ang hito na yan. Isang araw na nakabiyay sa timba. Ngayon, kabukasan, ito na'y aking lulutuin. Ang ginawa ko muna ay inalis ko sa pinagbiyayan. Tapos, nilagay ko sa isang malaking kardero na may takip. Nilagyan ko ng asin. Ay, umuubo yung mister ko po yun. Nilagyan ko ng maraming asin. At doon, nagpasagan yung hito kasi madulas ang hito. Ilang minuto ang nakaraan ay hinugasan ko na ito ng hinugasan. At pagkatapos, iyon ay akin nang nilinis. Inalis ko ang balbas at ang buntot. Yung tibo, hindi ko maialis. Matigas kasi. Tapos, nang naugasan ko na ng naugasan, ay nagpainit ako ng tubig. At saka ko binanlian. Ang mga nilinis ng hito, binanlian ko po. Tapos, inalis ko na yung mga dugo-dugo niya, ganon. Pinakalinis ko na po. At yan, niluto ko na po yan sa mantika, bawang, luya, sibuyas, at patis. At pagkatapos ay nilagay ko na ang hito. Sinangkutsa ko sa patis. Ay, may nangangaroling po sa kabilang bahay, mga bata. Tapos, nasangkutsa ko na, ay nilagyan ko na ng sukang maasim. Datu Puti na suka. Hindi po ito sponsored ng Datu Puti. Kasi nakabili ako ng sukang kwadrado, ay hindi maasim. Parang lasang matubig. Kaya ngayon, yung ginamit ko na yung sukang maasim. Saka ko na lang nilagyan ng konting tubig. Pagkatapos, nilagyan ko dito ng asin, paminta, sili, saka aji. Ayan, tsaka ko na lang po siya pinakuluan ng pinakuluan. Sabi kasi nilagat na hito. Akala ko po tulad sa nilagat na ampalaya na may kamatis at itlog. Ang sabi naman ng isa, para daw pinaksiw. Pero igigisa. Ang sabi naman ng isa, para daw adobo na walang toyo. Ganun pala yung nilagat na hito. Gigisa, tapos papaksiwin. Huwag lalagyan ng toyo. Ganun po pala yun, guys. Nilagat na hito. Ayan, nagustuhan po ng anak ko. Sakto pagkaluto. Ayan, dumating na po yung anak ko. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video hanggang sa dulo, sa hindi nag-i-skip ng ads, sa nagla-like, nag-heart, nagsusubscribe, nag-iiwan ng comment. Maraming salamat. Paalam! Paalam po.